Welcome po sa Film Recaps Tagalog. Sa ngayon ay ibabahagi ko sa inyo ang movie na pinamagatang As Good as Dead. Ang kwento ay itinakda sa hangganan ng Mexico. Ipinapakita ang isang lalaking nagngangalang Bryant, na isang construction worker. Nakatira si Bryant sa isang liblib na lugar, at tuwing umaga ay lagi siyang naglalaan ng oras para magsanay ng pisikal. Hindi lang iyon, palagi niyang hinahasa ang kaalaman sa martial arts na mayroon siya. Tuwing nagsasanay siya, may isang kabataan na nagngangalang Oscar na palihim na sinusundan ang mga galaw ni Bryant. Ginagawa niya ito halos tuwing bago siya pumasok sa paaralan. Pagkatapos ng kanyang pagsasanay, agad na nagmadali si Oscar sa paaralan upang hindi siya mahuli. Lumalabas na si Oscar ay isang third grade high school student at malapit nang magtapos. Samantala, ginugol ni Bryant ang kanyang maghapon sa pagtatrabaho. Sa maikling kwento, nang pauwi siya mula sa paaralan, si Oscar ay hinihintay ng isang grupo ng mga gangster na tinatawag na L17. Ang isa sa mga tauhan nito ay nagngangalang Flaco. Si Oscar na nainis dahil lagi siyang kinukulit ni Flaco ay nagpasyang umiwas. Sa kabutihang palad ay nagawa ni Oscar na makapagtago. Nawala si Flaco at ang kanyang mga tauhan sa pagsubaybay kay Oscar. Samantala, si Bryant na nagkataong kumakain sa isang restaurant ay nakita si Oscar na nagtatago mula sa mga L17 gang. Kinagabihan, ang bahay ni Oscar ay biglang dinalaw ni Flaco at ng gang. Masama pa rin ang loob dahil tumakas si Oscar kanina. Dito, sinabi ni Flaco na dapat magbayad si Oscar sa kanya hanggang sa umuwi ang kapatid nito. Ang biological brother pala ni Oscar ang leader ng L17 gang at ito ay nasa Amerika ngayon. Nagbanta rin si Flaco na huwag iulat ang insidenteng ito sa kanyang kapatid. Kinaumagahan, gaya ng dati ay palihim na sinundan ni Oscar ang galaw ni Bryant. Ngunit sa pagkakataong ito ay nahuli siya ni Bryant. Sa kabutihang palad, hindi nagalit si Bryant ngunit sa halip ay handa siyang turuan si Oscar na magsanay kasama niya. Simula noon, sinanay na si Oscar sa parehong pisikal na pagsasanay at mga pangunahing pamamaraan ng martial arts ni Bryant. Araw-araw ay nasa sabik si Oscar na mag-ensayo hanggang sa makasama niya si Bryant sa halos 4 na buwan. Itinuro din kay Oscar ang kanyang mga sariling mga galaw. Para naman kay Flaco, madalas pa rin siyang nangingikil kay Oscar habang nasa Amerika pa ang kapatid nito. Sa isang pagkakataon, tinanong ni Oscar si Bryant kung bakit gusto siyang turuan ng martial arts. Sumagot si Bryant na nakita niya si Oscar na hinahabol ng L17 gang, at ngayon ay iniisip niya na kayang depensahan ni Oscar ang kanyang sarili. Inamin ni Oscar na ang pinuno ng L17 gang ay ang kanyang kapatid ngunit kapag wala ito, madalas siyang inaabuso ni Flaco. Isang araw, habang nagsasanay sina Oscar at Bryant, bigla silang nilapitan ng sasakyan ni Flaco.
Dumating doon si Flaco kasama ang kapatid ni Oscar. Ang kanyang kapatid na si Hector ay ang pinuno ng L17 Gang. Dito, si Hector ay mukhang hindi masyadong interesado kay Oscar na nakikipag-hangout kay Bryant. Kumbinsido ito na si Bryant ay isang undercover na pulis. Tinanong din ni Hector ang kanyang kapatid kung bakit hindi na lang makipag-hangout kay Flaco. Sagot ni Oscar na mas gusto niyang tumambay kay Bryant. Kinaumagahan, dahil pinagbawalan ni Hector si Oscar na makita si Bryant, nagpasya ang binata na bumisita sa isang gym na dalubhasa sa MMA at boxing. Lumabas na ang pangarap ni Oscar ay maging isang propesyonal na boksingero. Dito, nakilala niya ang isang babae na nagngangalang Marisol. Anak siya ng may-ari ng gym. Isang gabi, nagtipon sina Oscar at Hector kasama ang L17 Gang at naroon din si Flaco. Isinama nila si Oscar upang manood ng isang libreng laban sa boxing. Dito ay may isang manlalaban na kilala sa tawag na The Collector. Siya ay hindi pa nakaranas ng pagkatalo sa arena. Sa katunayan, kung sino man ang makakatalo sa taong ito ay bibigyan ng isang malaking premyo. Matapos talunin ng The Collector ang ilan sa kanyang mga kalaban, biglang umakyat si Oscar sa arena at handang makipaglaban sa kanya. Likas na minamaliit ng lahat si Oscar. Samantala, naguguluhan si Hector kung bakit gustong kalabanin ni Oscar ang The Collector. Nang magsimula na ang laban, agad na inilabas ni Oscar ang mga galaw na natutunan at itinuro sa kanya ni Bryant. Namangha ang mga manonood sa ipinakitang husay ni Oscar sa martial arts hanggang sa may nag-record nito. Hanggang sa tuluyang bumagsak ang The Collector sa loob lamang ng wala pang 3 minuto. Kahit sa tunay na laban, hindi man lang tinamaan si Oscar ng The Collector. Pagkatapos ng laban, ipinagmamalaki ni Hector si Oscar. Hindi niya akalain na magiging ganoon kagaling ang kanyang kapatid. Samantala, labis na nabigla si Flaco at marahil ay hindi na siya mangangahas na muli kay Oscar. Kinabukasan, nagalit si Bryant nang dalhin ni Oscar ang L17 Gang sa kanyang bahay. Isa pa, isang linggo nang walang narinig si Oscar sa kanya at bigla na lang sumulpot kasama ang L17 Gang. Paliwanag ni Hector, narito lang siya para hilingin kay Bryant na sanayin muli ang kanyang kapatid na si Oscar dahil gusto talaga ni Hector na makita ang kanyang kapatid na maging isang professional fighter. Lalo na kagabi na namangha ang lahat kay Oscar. Nang marinig iyon, tumanggi si Bryant at hiniling niyang huwag na silang lumapit sa kanya. Sinubukan ni Hector na mag-alok ng pera kay Bryant hanggat sanayin niya si Oscar, ngunit sa kasamaang palad ay tumanggi pa rin si Bryant. Dahil dito, sinubukan ni Hector na takutin si Bryant sa pamamagitan ng pagpapakita ng baril na dala nito, ngunit sa isang iglap, nagawang ibalik ni Bryant ang mga bagay-bagay. Sinabi ni Bryant sa kanila kasama si Oscar na huwag na silang magpakita sa kanya. Lumipat ang eksena sa isang abogadong nagngangalang Piro habang naglalaro ng golf.
Hindi nagtagal, nakatanggap ng tawag ang abogado at sinabi sa kanya na may ipinadala siyang video. Nang makita ng abogado ang video, laking gulat niya at agad na sinugod ang kanyang kliyente. Lumipat ang eksena sa kulungan. May isang preso na nagngangalang Sonny Kilbane. Siya ay isang high-class na mafia boss. Noong mga sandaling iyon, dinala si Sonny sa isang kwarto dahil may isang taong naghihintay. Ang abogado pala ang naghihintay kay Sonny dahil kliyente niya ito. Dito, ipinakita ng abogado ang isang video at lumalabas na video ng laban ni Oscar na naging viral sa social media. Ang pinagtutuunan nila ng pansin ay ang galaw ni Oscar sa pamamagitan ng paggamit ng mga martial arts technique ni Bryant. Lumalabas na matagal nang tinutugis ni Sonny si Bryant. Pagkatapos makita ang video, agad na inutusan ni Sonny ang abogado na kumuha ng pinakamalupit na hitman para tugisin si Bryant. Dahil na-upload ang video sa hangganan ng Mexico, naniniwala si Sonny na doon nagtatago si Bryant. Ito ay isang misteryo pa rin kung sino talaga si Bryant. Sa punto na hanggang sa isang high-profile boss ng mafia tulad ni Sonny na gustong tugisin si Bryant. Kinabukasan, nakita sina Oscar at Hector sa MMA gym ni Marisol. Hindi nagtagal, nilapitan sila ng dalawang kambal na nagngangalang Ivan at Vlad. Nagpakilala sila bilang mga boxing promoter. Tila nakita ng dalawang taong ito ang husay ni Oscar kahapon na naging viral sa social media. Interesado silang ma-recruit si Oscar. Agad namang tinanong ng isa sa kanila kung si Bryant ba ang guro ni Oscar habang ipinapakita ang kanyang larawan, ngunit hindi na nakasagot si Hector at agad niyang pinalayas ang kambal. Pagkaalis ng kambal, sinabi ni Hector kay Oscar na hindi sila mukhang boxing promoter kundi mga hitman. Naniniwala si Hector na ang pangunahing layunin nila ay upang mahanap si Bryant. Dahil dito, nakiusap agad si Oscar sa kapatid na sabihin ito kay Bryant dahil nag-aalala siya sa pwedeng mangyari kay Bryant. Dahil sa pressure, pumayag na rin si Hector na pumunta doon kasama si Oscar at pati na rin si Marisol na gustong sumama. Pagdating sa bahay ni Bryant, bumaba lang sina Marisol at Oscar para salubungin si Bryant habang naghihintay si Hector at ang kanyang dalawang tauhan sa sasakyan. Dito, sinabi ni Oscar na may dalawang kambal na lalaki na naghahanap kay Bryant. Matapos sabihin ang kanilang mga katangian, nakilala ni Bryant ang kambal na lalaki. Sila ang pinakamalupit na hitman sa Amerika. Sa pagkakataong iyon, sinabihan ni Bryant sina Marisol at Oscar na pumasok kaagad sa bahay dahil naniniwala si Bryant na nandito na ang kambal. Nang sinabihan ni Bryant si Hector at ang dalawa niyang tauhan na pumasok din sa bahay, bigla silang inatake. Dalawa sa mga tauhan ni Hector ang binaril ng kambal gamit ang mga rifle. Tumakbo si Hector sa loob ng bahay at idiniin kay Bryant kung sino talaga siya at tinutugis siya ng kambal.
Ipinaliwanag ni Bryant na siya ay isang special police captain, na sumali sa LAPD at gayon din sa DEA. Sa panahong ito, naatasan si Bryant na puksain ang high-profile mafia. At nagawa ni Bryant na arestuhin ang isa sa kanyang chief na si Sony at ngayon ay nakakulong. Ngunit bilang resulta, patuloy siyang tinutugis ng mga tauhan ni Sony sa loob ng maraming taon kahit na nakakulong na ito ngayon. Naguluhan si Bryant kung bakit nila natuklasan ang kanyang kasalukuyang lokasyon. Sinabi ni Marisol na baka nalaman nila mula sa laban ni Oscar kahapon na na-upload at nag-viral sa social media. Nang malaman ito, si Bryant ay nabalisa kay Oscar ngunit ano pa nga ba ang magagawa, nangyari na ang bagay. Sa kabilang banda, ang isa sa mga kambal ay kukuha ng gasolina sa kotse para sunugin ang bahay ni Bryant habang ang isa naman ay handang barilin ito. Hiniling ni Bryant kay Hector na tumakbo patungo sa bulletproof glass sa susunod na isang minuto para makaabala sa kaaway. Samantala, lalabas siya sa isang lihim na daanan. Sa maikling kwento, makalipas ang isang minuto ay ganito na ang nangyari. Gumana ang plano ni Bryant at isa sa mga kambal ay patay na. Hindi nagtagal, dumating ang kapatid ng kambal habang bitbit ang gasolina na nakuha lang mula sa sasakyan. Dito, nagawa rin siyang ma-corner ni Bryant. Sinabi ni Bryant na katatapos lang niyang patayin ang kakambal nito. Nang marinig ito, nagalit ang kapatid kaya inihagis niya ang galon ng gasolina at nagumpisa ang labanan. Sa huli, nagawa ni Bryant na ibagsak ang lalaki. Dito, tinanong ni Bryant kung si Sony ang umupa sa kanila. Gayunpaman, dahil ayaw magsalita ng hitman, binuhusan ni Bryant ng gasolina ang katawan habang nagbabantang susunugin ito. Sa kasamaang palad, ang pagsisikap ay walang kabuluhan dahil pinili pa rin ng lalaki na manahimik upang mapanatili ang kanyang propesyonalismo bilang isang hitman. Hanggang sa desperado na ang taong iyon at naglabas ng lighter para sunugin ang sarili. Pagkabalik ni Bryant sa loob, sinabihan niya si Hector at ang iba pa na umalis kaagad. Nag-alala si Bryant na may iba pang hitman sa labas kaya dinala sila sa isang lagusan sa ilalim ng sahig. Habang nasa lagusan, tinanong ni Hector kung sino ang kaaway ni Bryant na pumupuntirya sa kanya. Sumagot si Bryant na ang tumutugis sa kanya ay si Sony, isang high-class mafia boss at isa ring police general. Matagal nang nagpapatakbo si Sony ng isang iligal na negosyo, ang pagbebenta ng armas, at ganun din sa punto ng pagbebenta ng mga tao. Ipinadala ni Bryant si Sony sa bilangguan habang buhay, ngunit sa bilangguan ay maaari pa ring patakbuhin ni Sony ang kanyang negosyo. Maayos ang pakikitungo kay Sony dahil maraming pera ang kanyang asawa. Sinabi rin ni Bryant kay Hector ang tungkol sa kanyang asawa na minsang pinahirapan ng mga tauhan ni Sony. Sa kabutihang palad sa oras na iyon, nagawa niya itong iligtas.
Pero dahil sa takot na si Bryant na patuloy na maging target ang kanyang asawa, nagpasya siya na gumawa ng isang pagkukunwaring aksyon upang si Bryant ay akusahan na gumawa ng karahasan sa tahanan. At pagkatapos ay humingi ng diborsyo ang kanyang asawa. Simula noon, sa lugar na ito nagtago si Bryant. Samantala, hindi na matagpuan kung nasaan ang kanyang asawa. Nang makarating sila sa dulo ng lagusan, agad na sinabihan ni Bryant si Oscar at ang iba pa na umalis kaagad. Samantala, si Bryant ay babalik sa bahay. Sa maikling kwento, pagdating niya doon, maraming dumating na mga corrupt na pulis na ipinadala ni Sony para arestuhin siya. Sinisira nila ang pinto at nagsimula na rin kumilos si Bryant. Ngayon ay dalawang pulis na lang ang natitira kung saan na-corner ni Bryant. Ngunit dito, nagpasya si Bryant na huwag tapusin ang dalawang pulis at hinayaan silang umalis. Kinabukasan, pumunta muli si Hector at ang kanyang mga tauhan sa bahay ni Bryant ngunit nakaalis na pala ito. Samantala, nilinis na ni Bryant ang mga bangkay kagabi kaya parang walang nangyari doon. Pagkatapos nito, umuwi si Hector at nakipagkita kay Oscar na kasama ni Marisol. Dito, sinabi ni Hector na umalis na si Bryant at sigurado siyang magiging maayos si Bryant. Pagkatapos ay sinabihan ni Hector si Oscar na bumalik sa gym at magsanay ng mabuti. Ayaw niyang sayangin ni Oscar ang kanyang martial arts skills na itinuro sa kanya ni Bryant. Pagkatapos noon, nang bumisita si Hector sa lugar ng kanyang gang, biglang pinatay ang ilan sa kanyang mga tauhan. Tinutukan din si Hector ng baril. Napag-alaman na ang taong ito ay si Alex, isang corrupt na pulis at siya ang taong hinayaang umalis ni Bryant kagabi. Pagkatapos ay dinala kaagad ni Alex at ng kanyang mga tauhan si Hector sa isang lugar para sa interogasyon. Pagdating doon, tinanong ni Alex kung nasaan na si Bryant. Sumagot si Hector na hindi niya alam dahil hindi siya kaibigan ni Bryant. Dahil hindi siya pinaniwalaan ni Alex, agad nitong inutusan ang kanyang mga tauhan na putulin ang tenga ni Hector. Ngunit biglang bumagsak ang isa sa mga tauhan ni Alex dahil ito ay tinamaan ng bala. Lumabas na si Bryant pala ang bumaril. Dito, sinabi ni Alex na dapat ay tinapos na siya ni Bryant kagabi dahil iyon lang ang pagkakataon at hindi na mauulit. Sumagot si Bryant na marami pa siyang pagkakataon habang binabaril si Alex at ang ilan sa kanyang mga tauhan. Pagkatapos ay tumakas si Bryant dahil naubusan na ito ng bala. Patuloy na hinabol ng mga tauhan ni Alex si Bryant na may dalang mga espada. Hindi siya nagdalawang isip na tapusin ang isa sa mga tauhan ni Alex hanggang sa wala nang natira. Matapos silang tapusin, bumalik si Bryant kay Hector. Si Hector ay labis na namangha sa husay ni Bryant dahil madali niyang tinapos ang mga ito. Pagkatapos ay hinatid ni Bryant si Hector pauwi. Sa parehong oras, sina Oscar at Marisol ay naglalakad papunta sa bahay ni Bryant para masigurado kung talagang umalis na siya doon. Nang susuriin ni Oscar ang likod ng bahay, biglang may umatake sa kanya.
Ang DEA police pala ang pumunta doon para tumulong na protektahan si Bryant. Ang taong ito ay nagngangalang Eric. Siya ay subordinate ni Bryant sa pulisya. Sinabi ni Eric kay Oscar na itinuro din sa kanya ni Bryant ang parehong martial arts na itinuro sa kanya. Pagkatapos ay tinanong ni Eric kung nasaan na si Bryant dahil patuloy siyang hahabulin ng hitman. Habang si Eric at ang kanyang grupo ay nakatalaga upang protektahan si Bryant. Sumagot si Oscar na hindi niya alam. Pumunta rin dito si Oscar para lang tingnan kung nakaalis na si Bryant. Pagkatapos nito, dinala ng tropa ni Eric sina Oscar at Marisol para umuwi kaagad para sa kaligtasan nilang dalawa. Samantala, si Bryant ay nasa daan para ihatid pa uwi si Hector. Sa sandaling ito, tinanong ni Hector kung paano mapupuksa ni Bryant ang isang high-profile na mafia organization na utak ng isang police general tulad ni Sony. Sumagot si Bryant na hindi ito madali. Kinailangan pa niya ng 12 taon upang matuklasan ang ilan sa mga krimeng ito. Hindi lang iyon, 7 taon ding kinailangan ni Bryant na magpanggap bilang miyembro ng mafia. Balik kay Oscar, nararamdaman niya na may mali kay Eric dahil dinadala sila sa ibang direksyon. Pagkatapos ay lihim na nakipag-ugnayan si Oscar kay Hector upang ipaalam na sila ni Marisol ay dinala ng mga miyembro ng DEA na nagngangalang Eric. Nang marinig ang pangalan ni Eric, si Bryant ay nabigla dahil si Eric ay dati niyang subordinate na minamanmanan ang mga tauhan ni Sony. Ngunit nahuli ni Eric si Oscar kaya agad niyang kinuha at itinapon ang cellphone sa kalsada. Napagtanto ngayon nina Hector at Bryant na tiyak na magiging hostage sina Oscar at Marisol ng grupo ni Eric. Lumipat ang eksena sa abogado ni Sony. Kasama niya ang isang Mexican mafia boss na nagngangalang Cesar Valdez. Lumabas na si Valdez ay kasosyo sa negosyo ni Sony na dumanas din ng matinding pagkalugi mula nang makulong si Sony. Hindi nagtagal, dumating si Eric kasama sina Oscar at Marisol. Ipinaliwanag ng abogado kay Valdez ang kanilang intensyon at layunin. Kasama pala sa plano ng abogado na akitin si Bryant na pumunta sa lugar ng Valdez para madali siyang ma-ambush. Nang marinig ito, si Valdez na batid ang husay ni Bryant ay agad na nagalit dahil ayaw niyang masira ang kanyang lugar dahil sa planong ito. Ngunit dahil nangyari na ang bagay, sa wakas ay pumayag si Valdez sa plano basta lang babayaran ni Sony ang 20 milyong dolyar ni Valdez. Pagkatapos ay binigyan si Oscar ng isang cellphone upang ipaalam sa kanyang kapatid na sila ni Marisol ay nasa lugar ni Valdez. Sa likod nito, nagtitipon na pala ngayon sina Hector at Bryant kasama ang lahat ng miyembro ng L17 Gang. Dito, nagplano sila ng estratehiya para mailigtas sina Oscar at Marisol. Sa maikling kwento, ang ilan sa mga L17 Gang ay sumugod sa lugar ni Valdez na nagpanggap bilang mga Mexican police at sila ay nagkaroon ng barilan. Pagkatapos nito, bumalik ang mga miyembro ng L17 sakay ng mga motorsiklo. Samantala, pumasok sina Hector at Bryant sa likuran at agad na tinapos ang mga gwardya doon.
Sa loob ng lugar, si Valdez na nakakuha ng balita na marami sa kanyang mga tauhan ang namatay, agad niyang ipinahayag ang kanyang pagkadismaya sa abogado. Nakagapos sina Oscar at Marisol sa isang silid at binabantayan ng mga tauhan ni Valdez. Ngunit sa isang punto, sinisikap ni Oscar na makawala, at pagkatapos ay sinakal ang isa sa mga gwardya. Samantala, sina Hector at Bryant ay nagsimulang pasukin ang loob habang patuloy na pinapatay ang mga tauhan ni Valdez. Sa kabilang banda, sina Oscar at Eric ay nagkaroon ng isang tunggalian. Sa kasamaang palad, nagawa ni Eric na makuha ang baril. At nang babarilin na niya si Oscar, inunahan siya ni Marisol at nabaril ang kanyang binti. Pagkatapos noon ay nakasalubong nila si Bryant at agad silang inilabas. Nang sila ay papalabas, inatake sila ni Valdez gamit ang kanyang baril. Sa kabutihang palad, mula sa likuran ay nagawang ibagsak ni Hector si Valdez. Kinagabihan, dumating ang FBI sa lugar ni Valdez na ngayon ay ligtas na. Lumalabas na kasama ng FBI ang asawa ni Bryant kung saan ilang taon na silang hiwalay. Ngayon, makakasama na ni Bryant ang kanyang asawa. Makalipas ang ilang araw, si Sonny ay dinala ng mga pulis sa isang lugar ngunit ang mga taong ito pala ay miyembro ng L17 gang na nagpanggap. Naroon din si Bryant na naghahanda para tapusin si Sonny. At dito na nagtatapos ang palabas. Nawa ay nagustuhan nyo ang palabas. Mag-like at mag-subscribe para ma-notify kayo sa susunod nating mga upload. Maraming salamat!